Guys, malinis ngayon guys. Araw-araw na tayo mag-upload ngayon. Ayan, kape oh. Ayan, di na talaga na pumapasok ng mga agaw. Mga agaw toda. Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> Hi Ben! Hi po! Yun oh. Sana all, cellphone cellphone na lang. <laughs> Ah, anong kalokohan yan? Ka-vlog tayo ngayon.
Oo, oh, tatlong biyahe pa lang. Putang ina.
Oh, dalawang biyahe.
Isang daan pa.
Dalawang biyahe pa lang.
Oh, yan. Tignan mo, anong oras na?
Ito, nakarami na to eh. Oh.
Break na na.
<laughs> Jerry boy, what happened? Uy, sarap ng tinapay ah. Kailan ka na, boss? Boss, kailan ka na? Sampo? Sana all. Sampung oras wala. <laughs> Sige. Kakape ko lang.
Lumabas ako ng alas nuwebe ako, nakatatlo pa lang ako. Oh, Black Paul.
Kape, kape. Lagpol, mitong.
Lumabas ako ng alas nuwebe, nakatatlo.
Sige. Oh.
Yun!
Yun oh.
Yun! Yun!
Oh.
Tayo ka, ganyan ko. Tayo. Gandang gabi po, guys. Ah, bakit ako naman?
<laughs>
<laughs>
Takot ka pala eh.
Ba't ako naman ang ginawa mo ano?
Ayan guys, malakas ang ulan. Ayan. Walang nakabiyahe. A W.
Walang na biyahe, guys.
Lakas ng ulan guys.
Baha na yan, baha. Guys, no? Ayun.
Ayan mga pogi guys, oh. Ano? Lakas ng ulan.
Mga vlogger ng Diwa.
Vlogger.
Isa yun yung pamay, pagkama paglakuan ng